Morning, Sadiq.
Oo, anong karamdaman mo?
Yung sinabi ko di sa batok, kasi dati nag-work ako medyo stress, stiff neck.
Oo.
Parang bilali ko na tumunog na, di ko, tapos parang nagkaroon na ng konting laman dito. Pero, oo, stiff neck eh, hindi ko kasi alam na ba, masama.
Pinatunog mo. O yan, ngayon, lingon ka daw.
Okay naman, kaya lang, siyempre, hindi pa rin, gusto ko baka ma-correct pa ng maayos.
Ah.
Tapos ito naman sa Dick, nagdi-dribble ako ng bola, abang bantay ko yung anak ko, napapunta rito yung bola, napapihit ko yung katawan ko, parang hindi sumabay to.
Hmm. Hmm. Hmm.
Nagkaroon lang ng konting ano, oh, parang may lamig dito, may umbok ng konti.
Ah, sakit. Hmm. Pero yung leg mo, sumasakit.
Dati hanggang dito, parang may pako rito.
Dito yan.
Oo.
Ito, may problema ka sa ano, dito sa balakang mo. Kasi umabot yan eh.
Oo.
Oh. Oh.
Tapos nung pina-check ko sa hospital dati, parang sinasabi C2 ba yun? C7?
Oh, ito. Oh.
Oo.
May tama ka singit, kaya sumasakit yung leeg mo. Dito, direct dito.
Cause na rin yung binali ko dati, stiff neck, no?
Oh.
Tumunog talaga yun.
Oh, bakit? Eh, hindi, kasi yung iba tutunog-tunog eh. Titingnan nyo sa...
Ah. Oo.
Tapos, tutunog-tunog. Ah, tunugin ko kaya. Saan ka ba Saudi?
Ano, Sadiq, ano, Dammam, 1992 to 95 pa yun. 22 pa lang ako nun.
Ay, matagal na.
Oo, nauna pa ako sa'yo sigurong ano, 92 pa, oh, 22 pa lang ako nun.
Oo, matagal na. Oo, doon lagay ko, sir.
Ha?
Doon mo lagay. Diyan sa upuan mo.
Ah.
Dami Arabo.
May picture nga ako dyan eh, nung 22 ako eh, talagang batang-bata.
Oo. Ikaw?
Oo, may picture ako sa cellphone ko. Pakita ko sa'yo mamaya.
Oo. Hinabol ka ng Arabo. Oh, sus, ang tigas ng likod mo.
Saan? Yes, ma'am.
Oo. Tigas ng likod ito, oh.
Mm.
Ano bang kinain mo? Pangapares ngayon.
Ay, hindi. Ano ako, healthy lifestyle naman ako sa dik eh.
Yan, oh. Oh, high blood ka.
Hindi naman.
Yan, oh. Grabe.
Lagi akong kumakain ng bawang eh, sariwang bawang.
Oh. Oh, bakit kumain ka bawang?
Eh, pampaano na ng dugo.
Hmm.
Pinaka-amlodipine ko. Umaga sa gabi.
Hmm.
Bago mag Tawag siguro.
Ha?
Backlight lang na yung problema no?
Oo, oo. Ay, ikaw may alam noon.
Oo.
Inayos nung ano, Indiano nag-ayos. Ah, okay na.
Oo. Okay na.
Oo. Backlight lang yun, oh.
Oo, para sa cellphone, yung mga dating cellphone backlight.
Sayang. Ayaw niya ibenta sa akin.
Oo nga.
Laki, GB.
Oo nga.
Karga niya doon sa likod ng sakyan sa wala mang pasahero kay delivery. Ay, pabagahe daw niya yun. Wala, bagahe na niya yun. Paakuan ako nun, pabakasyon na ako eh.
Oo.
Kasi ang bakasyon ko, hindi naman ako babalik.
Buti
Sabi ng isa sa akin, you will come back. Ay, inshallah, anang come back. Ana, easy. Ha? Okay. <laughs> Sabi no.
Buti nauso na yung ganyang bentosa, hindi na yung may apoy na may ano, papel.
Oh, ito sa Saudi to, galing.
<laughs> Sa Saudi, galing ano.
Oh, kasi dati apoy, yung mga Arabo, pag may tumawag, ala, ah. Nasindak. Ya, parating ako kasi magpalitan kami. Yung mga batang Saudi, tawa-tawa. So, nasindak yung kasama. <laughs> Hi! Tapos nag-Arabic. Upo ka.
Opo.
Sa palpal. Ano, siyempre, matauhan sila.
Oo nga.
Palakarin mo lumpo, marami pang bata. Magkalakad ang lumpo. <laughs> Ayan na doon ko. Siguro, tahimik. Mahilig ka ng basketball. Hindi, dapat.